Good morning. Ito po yung routine namin pag umaga dito sa aming probinsya. Ayan, nagtubong tayo ng manok. So ayan, ito po yung routine natin dito sa umaga. Tawag dyan, magpakain ng manok para mabilang mo kung ilan yung manok mo, may nawala ba o meron. Ganito ang pagtawag ng mga kamanukan. Ayan na. Nag-away na. Ito pa lang pinapakain ko, bigas. Kaso inaaway ng mga ibang. Hindi na lang manok natin, ah. Ha? <laughs> Katawa ba? Ba, oh, tulo ba naman nga tudo? Katawa. Bagay yan ang nagpapalaban ba?